So, yari kami ngayon. <laughs> Ano creative? Wala nga tayong magawang maayos sa buhay <laughs> creative.
Ay, paso! Halaman!
Halaman! Kasi hindi mo kaya yun, di ba? one, two, three. Isa pa. one, two, three. Isa pa.
Nakita mo na!
Hindi pa. <laughs> Huwag ka sumigaw! So yun, nandito ako sa pictorial ng graduation. <laughs> Ito yung ang boses yan. <laughs> Tapos nagpa ano, may problema kami dito kasi ako, hindi ako magaling sa mga ganito eh. Yung mga ngiti-ngiti. Nag-practice kami kanina. Kanina, sabi ko yung hindi labas ngipin. Pwede, di ba? Eh, paano yung labas ngipin? Paano? Ganyan. <laughs> Mukha akong Titan tank. <laughs> Kaya yun, nagpa-practice kami ngayon ng ano, ng labas ngipin. Tapos na pre yung ano, yung pang second. Yung ganyan, yung nakaganyan. Tapos, ito. Nandito lahat ng pagmumukha ko. Creative na daw kami. Ang creative ko si Kong T V. Dala ko yung cup niya. Teka, kunin ko na. Galing natanggal.
Next week, nasa vlog na kayo.
Paano yung ano? Eto. Diploma. Ate, pengin diploma. Pengi. Perang diploma. <laughs> Peram lang. <laughs> Sorry na.
Anong diploma?
<laughs> Eh, diploma. Ano pala? <laughs> Yung ano? Tanga. Diploma yun nga, di ba? Ganito. Toga pala.
Ah, ayan, reto.
Ano ba talaga? Ano ba? Mamaya pag Nagsariling creative ka dyan man ah. Huwag ka mag-creative ng sarili mo dyan pre. Ready? Ready, and one, two, three. Ano ba po, sir?
Okay na.
Paputa sixty F P S oh.
Pabato ka na.
Ako na, I volunteer.
Kailangan. Naalin, babato? Hindi ka na dito. Dito ka dito. Galing yung ulo ko.
Sir, ako titira sa'yo, sir.
Masakit siya.
Ako titira mo.
Titirahin ako. Pre, titirahin ako, pre.
Ang pwest. Okay na nga. Oh, okay na.
Uy.
Ibon yan, ibon.
Yung alin?
Kaya pa?
Di ako naghahanap. O, di ba?
Ink. Ink.
<laughs> Ink. Oh!
Wait lang, malalaglag po ako sa rights.
<laughs>
Ayan.
Pre, kailan upload nito? Kailan upload nito?
Next week.
Oh, next week, tas naka-private na naman.
Hindi, hindi, hindi naka-private. Siyempre. Next week! Alam mo ba kung anong taon na ngayon? <laughs> Ayan o. Teka, nagkalito na. Ayan. July twenty twenty-three. Etong clip na to, ah, punyita ka. Ayan, nakita mo yan? Bid. Teka, madumi yata yung kuko ko. Bid two thousand twenty-two zero six fourteen. Anong next week? Isang taon na nakalipas. Isang taon na nakalipas. Ngayon mo lang inedit, boy. <laughs> Tindi mo, boy. <laughs> Tapos ngayon may kaduktong pa. So ngayon, kaya ginawa ko tong video to kasi wala akong panimula. Kasi ito talaga yung simula. Ha? Naintindihan nyo? <laughs> Tapos ngayon, nirequire kaming bumalik dun sa school dahil nagpakuha ulit kami ng merong paha. Yung may ganun. Basta yung may ganun. Hindi kami gagraduate kung wala yon. Ngayon, kung tinatanong nyo, bakit ganun inabot na isang taon? Bakit ganun ka, Ivan? Bakit ganun ka mag-edit isang taon? <laughs> Una, busy sa buhay. Wala akong pira. Kaya nagtrabaho muna. Pero yun nga, hindi ko nga siya naintindi. Tapos, yung O J T ko na-delay. Ayan, O J T ko na-delay. Siyempre, next year ulit yun. Kasi nga, wala naman second sem nag-graduate, di ba? So, ganun yung <laughs> nangyari. Kaya ngayon, alang ako ulit gagraduate. Ulit? Hindi naman nangyari. So, ngayon pa lang pala ako gagraduate. So, balik na tayo sa video. Lalagyan ko na lang nung ngayon. Kasi may photoshoot ulit kami ngayon. Yun na. Ivan twenty twenty-three. <laughs> Ano, punyeta kang haba na ng buhok mo. Tingnan mo naman, oh. Oh. Mukha ka ng tita! <laughs> Hindi na tito! Wiset! Bakit ba ako nag-e-explain? Ang gastos ko na naman sa words. Baka naman singilin na naman ako ng encyclopedia. Aw, yaw! Back na talaga tayo sa, ano, video. Mangyayari pa rin ba to? Nag-graduate pa rin ba tayo?
Oo na. Hindi ko sure. <laughs> Balik tayo next year.
Kasi nagpa-picture na tayo last year eh. Nakilala na nga tayo ng photographer natin eh.
<laughs>
Kilala na tayo niyan. Lokal na tayo dito eh. Ang picture, ang taba ko pa eh.
Ngayon kaya.
Pre, ako na pre. Oh.
Paha, paha lang. <laughs>
Ah, ay.
I T ba tayo?
Hindi, shift tayo.
<laughs> I T ba tayo?
Shift tayo, shift.
<laughs> Oo, next year.
Pa para makita natin ulit.
Mm-mm. Walang pinagbago.
Wala, no?
Sa ayos ng buhok.
Nakataas yung...
Hindi, last year ganyan din eh.
Wala na daw, naligaw na daw ng landas.
Ah, ganun din ba?
Labas ngipin.
<laughs> Gumalaw. Napaka-demonyo. Gumalaw.
Oh, ano mo?
Kala mo ha.
Stolen yun, ha? Waki.
Ano yun?
Waki.
May waki na ako kanina eh.
May waki pa ulit.
Meron kanina eh. Gusto ba kasama ka?
<laughs>
Salamin ko, nakalimutan ko. Paano? Hindi ko makita yung kagandahan nyo. Yeah! <laughs> Pre, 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 pre. Ano size yan?
Medium.
M? Ano na?
Nakakapagtaka.
Medium ah.
<laughs> Nakakapagtaka ang medium.
<laughs> Medium ah. Sige, go, go, go. Dapat maganda yan ah. Baka itakwil ako ni mama pagkapangit mo.
Naman.
Ayan oh. Oo. Eh, nakakainis eh oh. Uy! Wow.
Yung waki.
Ay, nakapikit.
<laughs> Ayan yung waki.
<laughs>
Ayan yung waki.
Uh-huh.
Ayan oh. Ayan! Mukha siya. Datu Puti, baka naman. Yeah! <laughs> Ba't sa akin nyo binigay itong isa? Part na ba ako ng team nyo? <laughs>
Sabi sa'yo hawakan mo.
Hindi, niyakap ko na eh. Kala ko ako na yung ano dito, palit eh. Lala, nakurap. Pre, nakurap.
Okay lang. Magkasama naman yun sa atin eh.
Ah. Wow. Wow.
Pwede na ba?
Ay, iba na pala yun.
Pwede na. Ay, ibang tao na yun.
<laughs> Ito yung akin niya, yung akin niya, yung akin.
<laughs> Ibang tao na. Bakit ganun? Ay, yung akin niya. Oh. Wow, wow. Ang iisa lang, iwaki pa yata.
Oh, huh?
Yan!
<laughs>
Wow, parang ang prinsipe.
Sira.
Prinsipe ng likod ng school.
Ayun na oh.
Thank you.
Ito yung sa atin.
Ay, para magkasama yun sa amin?
Magkasama yung sa atin.
Mm.
Thank you, Ibon.
Thank you.
So, dito na tayo sa... Pwede ba mag-video, boss? Yan. So, papakita nila sa akin yung kasula-sulasok na itsura ko. <laughs> Dito sa big screen. Nako. Kita ko na yung sarili ko. Pangit! Parang gusto ko yung seryoso lang. Ayan, mga ganyan lang, pre. Parang ano, susugod sa gera.
Mm-hmm.
<laughs>
<laughs> Ayan, gusto mo yung nakaganyan. <laughs> Ah.
Woo, power!
Ah, Villacampa.
Opo, ha? Bakit? Kilala mo?
Parang ano, something narinig ko na.
Ha? Familiar?
Familiar. Ayan boy, board tayo.
Galingan mo dyan para masave mo yung buong Pilipinas.
Mm-mm. Siyempre, kakainin tayo ng zombie eh. <laughs>
Baka dinownload mo yan kasi sinasabi ng mga vlogger, ha?
Ay, hindi. Walang involved ng pera dito. <laughs>
Nakalink yata yung Gcash, cash, cash mo dyan eh.
Hindi, wala nga akong Gcash eh.
Oo.
Paymaya lang. <laughs> Charot.
Uy, yaman, Paymaya.
Akala mo naman, akala mo talaga may Paymaya.
Walang fees. Paymaya, baka naman. Pinopromote na natin.
<laughs>
<laughs> Pre, okay lang.
Baka naman. <laughs> Tawa siya eh.
Dito ka na ba next? Huwag ka na magpa-picture. Ako na magpa-picture.
Ay, oo.
Ako na. Kukunin ko yan. Ano, two hundred shots.
two hundred isang shot?
Ah, two hundred isang shot.
Kamahal.
Pwede, pwede. Guys, tandaan nyo ah. Kapag I T, magulo yung sulat. So, kung yung mga ganyan, ala, hindi pasok yan.
<chuckles> Oo, pwede na.
Oo. Anong ibig sabihin pagka ganyan, maayos yung sulat pag I T? Ayan oh.
Ay, wala yan.
Wala. Yun lang masasabi mo, wala.
Oo, hindi pwede. Hindi pwede. Hindi pwede maging I T.
<laughs> I T, I T.
<laughs>
Anong tribo ka ba ng I T? <laughs> Kasi yun sa akin talagang, talagang may apat na manok na nag-aaway eh pagka nagsusulat kami.
Sa amin kasi ano eh. Yung ano, sulat doktor.
Mm, reseta. <laughs>
<laughs>
Diba?
Oo.
Gutom na ako, pre. Ano kakainin mo?
Kasi, ano, chicken
Chicken with
with egg. Chicken na with egg pa. <laughs>
Onep. From before and after, no? Ikaw, ang kakainin mo?
Food. Walang diet-diet ngayon.
Napakadaming food sa Pilipinas.
<chuckles>
Basahin mo lang yung tissue, food na eh.
Mafia.
Ibon, Ibon, paano yung ngiting graduate? Paano yung ngiting graduate?
<laughs>
Kasi ako na, na ano, okay kanina ko.
Ah.
Ah, paano, paano?
<chuckles> Ngiting, ngiting ewan. <laughs>
Labas ngipin, ma. Tingnan.
Nakakainis yung ngiting graduate.
Okay.
Oh, di ba pares kami waki? <laughs>
Ba't ganun yung waki? Dapat nagwawala. Waki nga eh. Hindi tunay, hindi natural at hindi tanggap-tanggap. So, yari kami ngayon. <laughs> Kailangan natin kumuha ng pang-creative kasi hahanapin nga daw. <laughs> Lagot tayo niyan. Ano susuotin natin, pre? <laughs> Seryoso yan?
Oo, free. <laughs> Tapos
<laughs> Kailangan mag-creative pala eh. Iba yan. Iba kasi yung mga pinipili mo eh. Pwede namang wala. <laughs> Creative. Wala nga tayong magawang maayos sa buhay. <laughs> Creative.
Ready, one, two, three. Isa pa, one, two, three. Isa pa, one, two, three. Isa pa, one, two, three. One, two, three. Isa pa.
Walo yun eh.
Hindi pa, meron pa yung tatlo pa.
Tatlo. Palit tayo. Lagi na lang ganito. Hindi naman siya may...
Ready, one, two, three. Isa pa. Last one. Last one. Last one. Okay. Pretty ka.
Nakapagod pala yun. <laughs> Basa yung kilikili ko dun ah. Basa ba? Check nga natin sa salamin. Hindi pala. Kala mo talaga yung kaibigan eh.
Kala mo, ilang taong
Sabi mo sa akin mag-drive ah.
Kala...
magkaibigan, eh, no? Pero one day lang.
Hindi. Hindi, oo, parang naging classmate kita sa isang subject.
Ngayon lang eh. Kanina mo ka pa ano.
Kay Sir Mong. Sabi ko, Villacampa, parang narinig ko na somewhere.
Laging tinatawag absent lagi, no?
Hindi kasi gala ako eh. <laughs> Gala kasi ako sa section.
Villacampa, absent lagi. Uwi na tayo. Wala nang Julan. Bye-bye! Bye-bye, Bon. Oh, next year ulit. Bye-bye. Bye-bye.
Ganun tayo eh.
Sabi ko sa'yo, kasya yan sa akin. Yung nakaganyan. Tutunog yan dito sa mga pangkilikili. <laughs> Tutunog yung mga ano, yung mga tayo. Ha?
Iba amoy nung ano,
Naulan pa rin.
Sa seven eleven na lang ako bibili.
Sige.
Doon sa may seven eleven sa may kanto.
Grabe oh. Itong mga room na to. Yan. Ang init.
Yan, mga room namin yan.
Ang init dyan. Paborito. Paborito yan ni Jay lahat.
Ay, eh, dito hindi.
Ay, ito hindi.
Itong dalawa.
Yan. Yan, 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 yan.
Yan yung ano, yung may puno.
Kasi may puno dyan eh. Oh! Kabsu, ano na? Yan. Padating din tayo sa bahay. Eh. Uy, bukas yung pinto. Kanabon, kanabon, kanabon! Kanabon, kanabon! <coughs> Sabit-sabit pa. Kanabon! Oh. Yes, nakalock. Yes, nakalock pre. Paano yan? Wala tayong saucy ng bahay. Meron ba tayong mga secret passage na yan? Ng mga password ng nanay ko? Kailangan natin yung Morse code? Wala. So, tatawagan natin ang nanay natin para itanong kung nasa ng Sofe. Jokol pre. Okay. Oh, did not answer. No, muntik na sumuplada tong nanay ko ah. Ah, hindi papayag. Hmm? Gigigil ako ah. Saan ulit yung susi?
Yan, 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 yan. Nag-sin siya, nag-sin siya, pre. Yan, yan, nag-sin. Pag ito not answer, wala tong load. <laughs> Walang load. <laughs> Ah!
Andiyan sa may paso, buksan, is, dukutin mo ang kamay mo dyan, dukutin mo may paso sa loob.
Paso!
May paso. Halaman.
Halaman!
Mo.
May paso!
Kita mo na.
Para ka nagbebenta ng balot.
Ay, nakita mo na.
Okay. <laughs>
Kita.
Nasa halaman mismo, ma?
Nakita, nakita mo na sa may ta.
Ha?
Nakita mo na.
Hindi pa. <laughs> Huwag ka sumigaw. Para ka ng chorus ka agad ng kanta. Eto, nakita ko na. Ah, galing ah.
O, sige.
Napakagaling mo. Galing ng nanay ko.
Sige na.
Ba't ganyan yung mukha mo? Naka, ano, kunot na naman yung noo mo. <laughs> Para kang lubak ng ano, Maynila. Bye-bye. Love you. Yan, makakabukas na tayo. Kanabon, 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 mon, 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 nga. <laughs> Higa agad ah. Kanabon, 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 kanabon. Di na nakatiis. Ala, ang dumi ng tenga mo. Oh. Oh! Naku, madumi yung tenga. Naku, kasi magkamot kasi na magkamot. Magkamot na magkamot. Binila ka na nga ng strolley para hindi ka na magkakamot. Meron kang gawin. Pero ganun pa rin ang ginagawa mo. Kanabon, kanabon. Kanabon, kanabon, kanabon. Hmm, pala ka dyan. Kunin ko na yung bag ko. Ah! Pauwi na tayo. Ho! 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 Ho!